May isang silid sa loob ng bawat babae. Isang silid na hindi mo kailanman mapapasok. Sa labas, nakikita mo ang isang ngiti. Isang mukha na sanay sa pag-ayon, sa pagta ang katotohanan ay isang sirang salamin.
Ngunit
Pira-piraso. Bawat tinawag nila itong intuition.
pira.
Isang malambing na salita para sa isang brutal na katotohanan. Ang kakayahang basahin ang panganib sa bawat kilos, sa bawat salita. Hindi ito mahika. Ito ay isang mekanismo ng depensa. Isinilang mula sa libu-libong taon ng pangangailangang mabuhay sa isang mundong hindi palaging para sa kanila. Ang isipan niya ay isang hardin. Sa unang tingin, puno ito ng magagandang bulaklak, mga rosas ng pag-aalaga, mga liryo ng pasensya. Ngunit mag-ingat ka. Sa ilalim ng malambot na lupa, may mga ugat na lason. Mga halamang nakakapit sa bawat maliit na sakit, bawat di narinig na hinaing. Ang bawat okay lang ako ay isang patak ng tubig sa mga ugat na iyon. Ang bawat pilit ng ngiti ay nagpapataba sa lupa. Ito ay sikolohiya, ang tinatawag na relational aggression. Isang digmaan na hindi ginagamitan ng sandata, kundi ng katahimikan. Mga salitang may dalawang talim, mga papuring may kasamang lason, isang sining ng pag-atake kung saan walang makikitang dugo. Bakit? Dahil ang direktang galit ay ipinagbabawal. Ang babaeng nagagalit ay hysterical. Ang babaeng may ambisyon ay agresibo, kaya natutunan niyang itago ang kanyang espada. Binalutan niya ito ng sutla. Ginawa niya itong palamuti. Pero nandyan pa rin, laging handa. Pag-usapan natin si Clara. Si Clara ay ang perpektong kasintahan. Laging sumusuporta, laging nakangiti. Nang ma-promote si Mark sa trabaho, niyakap niya ito. "Ang galing mo," bulong niya. Pero may ibang boses sa kanyang isipan, ang boses ng takot. Paano kung iwanan niya ako? Paano kung makahanap siya ng mas magaling kaysa sa akin? Kaya't nagsimula ang maliliit na lason.
Sigurado ka bang kaya mo yan, mahal? Baka masyadong nakakapagod. Naalala mo ba noong huli kang nag-overtime? Halos magkasakit ka. Ang pag-aalala bilang sandata. Hindi ito kasamaan sa dalisay nitong anyo. Ito ay isang desperadong pagtatangka na kontrolin ang isang mundong pakiramdam niya ay anumang oras ay guguho. Ang kanyang pagmamanipula ay hindi galing sa lakas, kundi sa kanyang pinakamalalim na kahinaan. At dito natin matatagpuan ang madilim na katotohanan. Ang kadiliman sa isipan ng babae ay madalas isang mapa ng kanyang mga sugat. Ang bawat pagkalkula ay isang multo ng nakaraang pagtataksil. Ang bawat pagdududa ay isang aral na natutunan sa masakit na paraan. Ang isipan niya ay naging isang kuta. Itinayo niya ang mga pader, hindi para hindi ka makapasok, kundi para hindi na siya muling masaktan. Sa loob ng kutang iyon, pinapatakbo niya ang mundo. Bawat galaw ay pinag-iisipan. Bawat salita ay tinitimbang. Isang laro ng chess laban sa multo ng nakaraan. Ngunit ang pagiging estratehista ay nakakapagod. Ang laging pagiging isang hakbang sa unahan ay isang pasanin. Dumadating ang sandali kung saan ang reyna ay napapagod sa kanyang trono, kung saan ninanais niyang sirain ang mga pader na siya mismo ang nagtayo. Ito ang pagbabago. Ang pagtanggap na ang kadiliman ay hindi kaaway. Ito ay bahagi niya. Isang nasugatang bahagi na nangangailangan ng pag-unawa, hindi paghuhusga. Ang tunay na kapangyarihan ay hindi sa pagtatago ng kadiliman, kundi sa pag-alam kung kailan ito pakakawalan at kung paano ito gagamitin. Kaya sa susunod na makita mo ang isang tahimik na ngiti o marinig ang isang malumanay na tawa, mag-isip ka. Huwag mong tanungin kung ano ang kanyang iniisip. Sa halip, tanungin mo, anong mga digmaan ang kanyang nilalabanan sa loob ng katahimikan?